Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Kung saan handa nang magpakasal si Felma kay Noah dahil tuluyan na niyang kinalimutan si Manuel, bigla naman siyang makakatanggap ng balita tungkol sa ex niya. Biglang tumigil ang mundo ni Felma nang sabihin ng anak ni Manuel na si Jessica na nasa ospital ngayon ang daddy niya matapos itong mabaril ng masasamang loob. Hindi man aminin ni Felma sa mga anak niya, alam niya sa sarili niya na mahal pa rin niya si Manuel dahil abot langit ang panalangin niya na makaligtas sana si Manuel. Para kay Jessica, karapatan malaman ng unang pamilya ng daddy niya ang nangyari kay Manuel sa Canada dahil alam niya na sila pa rin ang unang minahal ng daddy niya. Pero nakapagdesisyon na si Felma na itutuloy ang kasal nila ni Noah at pinapatawad na rin niya si Manuel sa lahat ng kasalanan nito para matahimik na silang lahat. Hanggang sa mabalitaan ni Manuel na ikakasal na si Felma at Noah sa Pilipinas, sa kasamaang palad, bihag ni Hazel si Manuel at malabo na makaalis siya sa poder nito. Hindi matanggap ni Manuel na ikakasal na si Felma kaya pinaimbestigahan niya ng sikreto si Noah at laking gulat niya nang matuklasan ang sikreto ng fiancé ni Felma. Magugulantang na lang ang lahat sa simbahan, lalo na si Felma at Noah nang sumigaw si Manuel na itigil ang kasal at sinabi nitong si Noah pala ang tunay na ama ni Jessica. Totoo kayang si Noah ang tunay na ama ni Jessica at hindi pala si Jojo? May tinatagong baho kaya si Noah kaya minamadali niya ang kasal nila ni Felma? Abangan!